Repo, eh, tignan mo na manok to. Repo ba ng motorsiklo ang hanap nyo? Tara, samahan nyo kami at ililibot ko kayo sa warehouse na to. Dito lang pala to sa Dasma. So, dito marami nga pala silang Click na available, Burgman, mga Mio, tsaka mga syempre mga Dicambio na motorsiklo. Mabilis ang vlog lang ito at sasabihin ko na rin ang lahat ng detalye paano kayo makakakuha, makaka-avail ng mga motorsiklo dito. Okay? Let's go! Siyempre, ang una mong gagawin ay pumunta sa Dasma sa kanilang store at alamin ang Facebook page nila, tapos i-PM mo sila para ma-send nila sa'yo ang application form. Mag-a-apply ka doon, magpi-fill up ka ng application form, then ipapasa mo online sa kanila. Tapos i-CCI ka nila, tapos kapag na-aprobahan ka na, ang gagawin mo naman ay pumunta sa store nila, bumalik para magpasa ng requirements at saka saka ka pipili ng klase ng motorsiklo na maiuwi mo. Kailangan mo lang din syempre magdala ng pambayad dahil sa mismong araw na yon, maiuwi mo na ang motor na iyong napili. Katulad ng Click 125 na to na 56K na ang kanyang naitakbo. Ito namang Mio Gear 125 na to ay meron siyang 21K na tinakbo at kasama na rin syempre yung top box na nakakabit sa likuran niya. Mio Sporty ba hanap mo? Eto, napaka-pogi. 11,000 lang ang tinakbo. At syempre, isang Burgman 125 naman na merong 47K na odo. Napaka-pogi nito, napakalinis pa. Ipakikita ko sa inyo yung pinaka-dashboard niya para malaman nyo na 47K nga talaga ang kanyang tinakbo. O, di ba? Akala nyo nagsisinungaling ako, no? Ang pogi niya, natangkinis pa, mas makinis pa sa ex mo. Paki-screenshot na lang ang kanilang mga requirements para ma-save na to sa cellphone mo. Let's go! Located nga pala sila dito sa Aguinaldo Highway. Kung manggagaling ka ng Palapala bago ka dumating sa traffic light at makalagpas lang ng Vista Mall, may pakanan doon papuntang JNT Hub. Andun lang sila. Pwede nyo rin i-search sa Facebook ang Country Funders Second Motorcycles.